Although punong-puno ng pagdududa itong si Robert dito nga sa katauhan nitong si Gerald. Nanghihinayang siya sa kanyang anak. Napakatalino ito at napakasipag. Hindi na sukat akalain na maging tanga-tangahan na lang ito pagdating sa pag-ibig at talagang magpapagamit siya ng ibang tao. Kaya naisip ng kanyang ina na sa tingin niya ay matagal na na may gusto itong si Gina at pinangarap niya talaga itong si Gerald. Kaya naman ganun na lamang kung titigan nga ni Jenna itong si Gerald. Subalit nung kumprontahin nga ni Robert ang kanyang anak ay hindi ito makasagot ng diretso. Ngumiti lang ito, ngunit sa kaloob-looban nito ay totoo talaga ang kanyang nararamdaman. Bata pa lang sila ay talagang mahal na nga niya itong si Gerald, ngunit nagpaubayan na lamang siya dahil nga kay Betsy. Sa kabilang banda, malalaman nga ng nanay ni Gerald na nagloloko lamang itong si Betsy. Matapos nga ang kanyang mga kaibigang chismosa ay nagsasalita dito nga sa mismong lansangan. Narinig niya ang usapan nito na nilibre nga niya ito at ang uh, worst scenario nga, ang pera nga ni Gerald na dapat ay papunta sa kanyang nanay ay ginamit nga ni Betsy. Hindi nagustuhan ng kanyang ina. Noon pa man ay hindi niya gusto itong si Betsy dahil nga sa mga kinikilos nga ni Betsy. Hindi siya gusto at mas gugustuhin pa nga nito na mapunta na lamang ng tuluyan itong si Gerald dito nga kay Jenna dahil mabait ito at inalagaan pa nga siya. Kaya naman matapos nga marinig ng ina nga nitong si Gerald ay hindi na nga niya nakontrol ang kanyang sarili. Nagalit siya ng husto sa ginawa nga nitong si Betsy, lalong-lalo na at nagpakahirap ang kanyang anak doon. Talagang ginawa ang lahat-lahat. Nagsakripisyo itong si Gerald. Ngunit hindi niya sukat akalain na hindi pala talagang totoo ang pagmamahal nga nitong si Betsy. Dahil talagang napaka-selfish niya at inuuna lamang ang kanyang sarili. Hindi niya naisip na nahihirapan ang kanyang anak na si Gerald doon sa U S, lalo't nakikisama siya at nanloko na nga sila ng ibang tao para lamang sa kanilang mga ambisyon. Ngayon ay sinasamantala pa nga ni Betsy ang pagkakataon at wala itong pakialam sa sitwasyon nila ngayon. Ang sa kanya lamang ay makuha ang kanyang mga gusto. Dahil doon, halos mapukpok na nga ng ina ni Gerald ang pagmumukha nga nitong si Betsy. Dito naman ay tatawagan nga agad nitong si Betsy ang kanyang jowa na si Gerald. Dahil sinabi nga ng kanyang ina na hinahangad niya at wini-wish niya talaga na sana nga lang daw ay magkatuluyan na lang itong si Jenna at itong si Gerald dahil mas deserving pa nila ang isa't isa at hindi niya gusto na makatuloy na lang ng kanyang anak itong si Betsy dahil sa pag-uugali nito. Habang ang tumatagal ay mas lalong umiinit ang pagmamahal ng dalawa, lumalalim ang kanilang pagsasama, kaya naman hindi maiwasang magbiro ang kaibigan nga nitong si Gerald kung ano nga ba ang tunay na status nilang dalawa ni Jenna, kung tuluyan na ba siya ang nahuhulog at gusto nitong umamin siya sa totoong nararamdaman. Subalit napangiti na lamang itong si Gerald, ngunit ang totoo ay unti-unting na nga nakuha ng tuluyan ni Jenna ang puso nga nitong si Gerald.